Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan, saan mang sulok ng daigdig na ron kayo mga gawiks, no? At siyempre ngayong hapon na ito mga gawiks, ang ating video ay mag-transplant tayo ng ating napunla na talong dahil yun ay mga malalaki na mga gawiks. Ayan yun ah, ayan, malalaki na at mayroon pang maliliit. Ayan. So ang gagawin natin ay i-transplant nga natin ngayon yan sa hapon na ito. At ang style naman natin ngayon mga gawiks, dahil sa malaki na yan ay hindi ko muna yan i-direct planting doon sa mga balde na ating tinaniman, kundi ilagay ko muna dito. Ayan, ilagay ko dito mga gawiks sa cup noodles na dati rin natin yan na ginawa na pinagtaniman. So kaya ko gusto ilagay dito mga gawiks ay paugatin ko ng marami dito na nag-iisa dahil sa ang style natin dito ay ihanger sa iri. Subukan natin mga gawiks kung yun ay uubra. So ngayon ay lagyan na natin to ngayon ng mga lupa mga gawiks para maumpisa na natin, matransplant natin yung ating mga talong dyan, no? So ito ang ating hinandang lupa mga gawiks para dito sa mga cup noodles na to. So ito ay hindi natin tinatapon, tinatabi lang natin, no? So lagyan natin ng lupa para dito natin paugatin nga ng mas maraming ugat bago natin i-transplant doon sa mga galon ng mineral water mga gawiks. Ang style naman nito ay gagawin nating hanging style. Ibitin natin sa ere katulad nung tayo ay nagtanim ng sili mga gawiks. So lagyan lang muna natin to ng katamtamang lupa sa loob. Yan. So bali ang nahanda ko mga gawiks ay sampu lang. Sampu lang kasi yung iba dyan mga gawiks kapag may sobra ay direct plant natin doon sa mga balde. So marami tayong mga balde ngayon na bakante dahil sa mag-uumpisa tayo ulit magtanim-tanim ng mga gulay ngayon dahil sa tag-ulan na mga gawiks, no. So yan, yan yung ating pinag <clears throat> kakaabalahan kapag ka tayo ay may bakanting oras, no. So at siyempre yan ay kapaki-pakinabang naman mga gawiks dahil sa siyempre kapag ka may bunga na ay makapag-harvest na tayo, makakatulong pa tayo sa ekonomiya. So yan, makakatipid pa tayo sa ating budget mga gawiks, no. So yan lang ang ating ginagawa kapag uh, siyempre bakanting oras, sayang naman ang oras natin mga gawiks. So yan. So ngayon ay talong naman ang ating itatransplant. Sa susunod mga gawiks ay magtanim na naman tayo ng ampalaya. Dahil sa ngayon ay marami tayo dito ngayong mga tanim na patula mga gawiks. Patula yung ating mga na-harvest ngayon dito. So sa patula mga gawiks, nakarami na tayo ng harvest ngayon na bago, no. So wala pa tayong na-upload na mga pag-harvest ng patula, pero sa susunod na linggo mga gawiks, may ma-videohan na tayo dahil sa di pa tayo nag-video habang nag-harvest kasi may mga ibang upload video pa tayo. So ngayon yan na mga gawiks, ang ating subukan. Itong malaki, unahin natin. Yan. So yan mga gawiks, ito ay malaki na, no. Yan. So paugatin pa natin to ng husto dito sa, yan dito. Paugatin natin dito mga gawiks. So yan. So pagkatapos nito ay siyempre lagyan natin ng, diligan natin ng tubig. So yan, tayo ay nakaisa na, no. Ayan, nakaisa na. So susunod ay kukuha tayo. Ayan. Yung isang medyo malaki na rin. So yan mga gawiks. So ang talong ay hindi naman ito maselan na itatanim mga gawiks, no. At mas mahaba ang buhay nito. Abot ito ng ilang taon mga gawiks ang puno ng talong. So kapag maganda ang tubo, maganda ang kanyang lupa at naalagaan ng husto, ito ay magbibigay sa iyo ng tuloy-tuloy na bunga ng ating talong na pwedeng maharbis. So dalawang malaki na mga gawiks yung ating na-transplant. So piliin lang natin dito, meron pa dito. So ayan. Siyempre yung mga hindi magandang tubo mga gawiks, yung medyo maliit na, wag na nating i-transplant. So yan.
So antayin lang natin to mga gawiks na siguro mga isang linggo na ang kanyang ugat ay dumami dyan sa loob para i-transplant na natin. I-transplant natin sa mga galon na ating nahanda doon para siya ay ating ihanger sa ere. So style na naman to na bago mga gawiks na pagtatanim ng talong, no. I-bitin natin sa ere mga gawiks para makita natin kung mayroon tayong maharbis. Maharbis na mga bunga. So ngayon medyo mainit-init pa ang panahon mga gawiks, pero sa hapon ay madalas na rin umuulan, kaya tayo ay dahan-dahan na rin magtanim-tanim ulit ng mga gulay. So ayan. So ayan mga gawiks, malapit na tayong matapos, no. Yan, tayo ay naka-anim na. Yan. So ayan na mga gawiks, dalawa na lang yung ating paglagyan, no. Ayan. So ito siyempre ating diligan yan. So diligan natin to mga gawiks. So wala namang problema to kapag ka mayroon tayo ditong mapansin na hindi kagandahan ang tubo. Mayroon pa tayong maraming reserba doon mga gawiks. Oh. So marami pa to kabilang side. So ngayon mga gawiks ay dahil sa tayo ay magtatanim ulit ng mga pichay at saka kangkong, Chinese kangkong mga gawiks, bibili tayo ng buto para yun na naman ang ating itra-transplant o ay transplant, ipupunla, itatanim natin. Tatanim natin sa self-watering na naman mga gawiks dahil sa self-watering ay maganda. Di na tayo nahirapan na mag-dilig-dilig.
So ayan na mga gawiks. So ayan na yung ating natapos, no. Ayan, sampu yan. At yung naiwan dito mga gawiks, tingnan, na, tingnan natin tong naiwan dyan. Ayan, mga naiwan. So siyempre ayusin natin yan. Malay mo kung pwede pa yan sa sunod na mga araw. Ito mga gawiks, yan. Kapag ka dito ay mayroon tayong mapansin dyan na hindi maganda ang tubo, kukuha tayo dyan mga gawiks, no. Ayan. So ngayon yan ay ating diligan. Diligan natin yan mga gawiks. So ngayon mga gawiks, ito yung ating pandilig, no. Yung naipon natin na hugas bigas. Ito yung ating una munang idilig dito dahil mayroon tayong naipon. So araw-araw mga gawiks, mayroon tayo nito. Yan, hugas bigas ay nilagay natin dito kapag ka nagsaing tayo. So ayan. Yan, basain lang natin para yan ay unang dilig dahil sa nag-transplant tayo. At siyempre mamayang gabi ay makaka-recover yan mga gawiks. Bukas makikita natin ang resulta nito. Yan. So ito yung ginagamit natin madalas na pangdilig dito mga gawiks sa ating mga tanim-tanim, no. Sa mga tanim nating talong dyan, karamihan. Yan. So mga hugas bigas mga gawiks. So ayusin lang natin to, yung ating nabawasan dito. Diligan din natin. So ibaon natin to mga gawiks sa lupa, yung mga natumba, no. Yan ay mabuhay pa. Yan. Diligan natin. Parang itanim natin ulit yan mga gawiks dahil sa yan ay pwede pa yan idirekta natin tanim sa ano, sa kanilang pagtubuan sa balde mga gawiks. Yan. Pagka ito ay sa sunod na araw ay maganda naman ang tubo, maka-recover ulit. Pag maka-recover to sila mga gawiks, yan, i-transplant na natin direkta sa mga balde. So may mga balde tayong bakante dyan mga gawiks. Pagka yan ay maganda naman ang tubo nila, dahil sa ito ay nagalaw natin, no? Nabawasan natin. Siyempre ating alagaan muna to. Yan. Pero marami na tayo dyan mga gawiks na hinanda din na mga parang pangpunla nito mga gawiks. Pangpunla. So ayan lang.
So ito mga gawiks, ilipat natin to ng pwesto. Yan. Lipat natin to ng pwesto kasi dito ay dadaanan. So lipat natin to mga gawiks kung saan ay pag-isipan natin. So ilipat natin ang pwesto yan mga gawiks, no, dahil linisin natin tong location na yan, lugar na yan. So doon tayo sa ibang lugar nito maglagay. So itabi muna natin to. So dito muna natin ilagay mga gawiks. So dito. Yan. Ihilira natin dyan mga gawiks, no. Ihilira natin dyan. Kunin pa natin yung iba. So yan na sila lahat mga gawiks. Bali sampu yan. At yan ay papaugatin muna natin ng husto sila dyan. Yan. Mga isang linggo mga gawiks bago natin i-transplant ulit yan doon sa mga mineral water na plastic galon, no? Sa mga mineral doon na galon na ating nahanda. So yan ay style natin ay sa ere na naman. Ihanging natin sa ere, ibitin natin sa ere. Tingnan natin kung maganda ang resulta. So hanggang dito na lang mga gawiks. Muli, bye bye, yahoo!